Pag uwi ko sa Pilipinas kasi 'di ba binisita ko yung ano, yung mga lumang kasama ko, yung mga lumang store ko. Yun, pinuntahan ko yung ano, yung sinubukan, ni-recreate ko yung ano, yung pagbabiyahe ko, yun. Ayun, sumakay nga ako ng MRT ganun. Saka maganda nun, gamit ko itong ano ko na lang, salamin ko na lang. Yun. <laughs> Wala lang. Mukha tayong video. Ito naman yung setup ko sa higaan. Wala eh. Nandun sila lahat sa baba. Kaya nakagawa tayo ng video ngayon. <laughs> Ay. Papasok na naman ako mamaya. Nakakatamad. Grabe. First time ko na naman papasok. After 1 month. Tapos nga pala, ano, lumipat na rin ako ng ano, ng linya. Hindi na ako sa loin. Kaya ngayon yung ano ko, training. Training na naman ako dito sa ano, nag-ano ko, sa picnic line. Subukan ko sa picnic line para ano lang, para maiba naman yung ginagawa natin, no? Eh, para paulit-ulit na lang eh. Isipin niyo, 2 taon na ako sa loin line. Kaya lipat tayo sa ano, sabi nila mas madali raw sa picnic, pero syempre hindi natin alam, no. Yan yung mga ano, yung picnic, yung ano, yung ano ba yun? Yung kasim sa atin sa Pilipinas. Eh syempre, hindi natin alam yung ano, yung cut nila dito pa. Kaya ti-training tayo dito. Ang training dito, ano, 3 linggo, no? Unang linggo siguro parang ano lang, ano ka lang, yung parang observe, observe ka lang, ganyan. Tapos yung huling 2 linggo, yun na yung ano, hahawak ka ng knife para ano mo na, subukan mo na kung ano yung ginagawa nila. Tapos susundan mo na sila. Maganda nga dun sa picnic line, yung trainer doon Pilipino. <laughs> Kaya ano, sana makuha kagad natin yung ano, yung ginagawa nila doon, makapirma, no? Ano eh, maganda sana sa loin line. Palaging mayroong mga overtime, kaya lang ano eh, may mga nararamdaman na kasi ako sa ano, sa kamay ko. Kaya parang ano, parang medyo give up na muna ako sa ano. Pwede naman bumalik doon after kunyari kaya mo na, or siguro pagka naghahabol ka sa mga overtime, maganda lang talaga sa ano, sa loin line, maraming overtime. Doon daw sa picnic, ano raw, hindi raw masyado yung overtime doon. Saka may mga nag-overtime daw doon, pero ano, bilang lang kasi karamihan ng mga senior doon, mga nakita ko doon mga Chinese, ano eh, sila yung mga madalas na nakakapag-overtime. May overtime naman daw, kaya lang, yun nga lang, syempre, alam niyo naman sa Maple Leaf, seniority. Kaya baka sila lang muna yung mga makapag-overtime, no? Meron akong gustong ikwento lang yung tungkol sa ano, yung sa Di ba nga pumunta ako umuwi ako ng Pilipinas. Gusto ko lang ipakita sa inyo yung ikwento sa inyo yung biyahe ko. <laughs> Yung araw-araw na biyahe ko, di ba, from office, nag-office ako, office job. Tapos kumuha ako ng experience sa pagbubutcher. Tapos ang ginawa ko nun, kinuha ko na trabaho, yung nakuha ko pala na pagtatrabahuan, malayo sa amin. Di ba sa Makati ako. Nakuha ko na trabaho sa may Quezon City pa. Yun nga, yung araw-araw na biyahe ko papunta sa trabaho. Isipin mo yun, anong oras ang pasok ko dati nun? Alam ko ang pasok ko dati nun mga alauna eh. Alauna ng hapon kasi pag magko-closing ka, kasi usually closing yung schedule ko. Biyahe ako niyan na napakahaba, no? Simula, tatlong sakay yun pagka, bumabiyahe. Kasi hindi ko dinadala yung sasakyan ko, syempre, magagasolina ka, tapos maghahanap ka ng mga parking ganyan. Eh pagka yung commute, wala ka nang intindihin. Yun nga lang, araw-araw na parusa sa pagko-commute. Isa rin yun yung tingin ko sa dahilan kung bakit kaya walang progreso yung Pilipinas. Kinakain lang ng pagbiyahe ng mga Pilipino. Parang dun lang nauubos yung na maraming dapat pwedeng gawin yung mga Pilipino tapos nauubos lang sa commute dahil sa traffic. Grabe. Isipin niyo yun, from Makati to Quezon City, yung biyahe ko niyan araw-araw, parang halos umaabot ng 2 oras sa biyahe lang. Yun, magsisimula yun, jeep. Jeep ako, magji-jeep ako niyan papunta ng Guadalupe. Pagka mo dun, syempre, tanghali pa yung pasok ko niyan, grabe. <laughs> Pa-jeep pa lang, pawis na pawis ka na. Pero ang kagandahan lang kasi nun, hindi naman siya yung rush hour pagka pumapasok ka. Kasi pagka, kunyari, nag-opening ako, mahirap yung biyahe nun lalo kasi rush hour papasok. Kaya pinili ko lang lagi closing. O yun, jeep yun. Ewan ko kung mga ilang minuto yun. Ay from West Rembo sa amin to Guadalupe. Tapos pagkatapos nun, na ako, mag-MRT. Bumibili nga ako yung sa beep card. Beep card ba tawag doon? <laughs> Niloloadan ko na yun ng malaki kasi ano ba to, para kasi doon naman ako, yun naman lagi ang sinasakyan ko. Simula Guadalupe hanggang sa Quezon City. Ang kagandahan din nun, pagka nagbabiyahe naman ako papunta dun sa Quezon City, yung SM North na station yung nasasakyan ko. Hindi ganoon kasikip. Kumbaga, doon ako yung nakakapagpahinga. Yun nga lang, galing sa pawis, Papasok ka sa aircon ng MRT. Yun. Minsan ano, minsan, pero ano, minsan naman siksikan din, pero ano, kadalasan yun, may mga binababa na, yun, nakakapag-relax. Dun yung mahaba yung biyahe kasi matagal din yung ano, yung biyahe papuntang Guadalupe hanggang ano, hanggang ano ba to? Hanggang SM North, hanggang Landmark. Ano eh, ano yung yun nga yung ginawa ko sa pag-uwi ko sa Pilipinas kasi 'di ba binisita ko yung ano, yung mga lumang kasama ko, yung mga lumang store ko. Yun, pinuntahan ko yung ano, yung sinubukan, ni-recreate ko yung ano, yung pagbabiyahe ko, yun. Yun, sumakay nga ako ng MRT ganun. Saka maganda nun, gamit ko itong ano ko na lang, salamin ko na lang. Hindi ko na kailangan ilabas yung, kasi syempre yung privacy ng mga tao, nakakahiya din mag-video eh. Sasabihin, abnormal mo ito, nasa MRT lang nagbi-video pa, ganun. Kaya ito lang gamit ko, yung Ray-Ban. Eh di, ayun, tuloy-tuloy lang papuntang Landmark yun, sa Landmark, sa may Trinoma. Eh di, pagbaba mo ng Trinoma nun, isa pa yun na ano ko, na problema. Pagbaba mo ng Trinoma, kasi ang sakayan ng mga jeep, yung banda dun sa may ano, sa may SM North. 'Di ba yung SM North medyo malayo pa yun. Lalakarin mo ngayon yun from Trinoma to SM North. Lalakad ka dun, ang daming ano, syempre mainit, tapos ang daming mga nakatambay. Ano naman, nung time na yun parang medyo kampante na rin ako kasi kabisado ko na yung daanan. Pero pagka yung kunyari, nung nagsisimula pa lang ako, nakakatakot din eh. <laughs> Kasi marami talaga mga tambay doon. Pero ito nga, nung huli kong pinuntahan, ano na, parang ano siya, parang may ginagawa. Yung daanan niya, wala nang masyado nakatambay. Kaya lang problema, ano siya, sarado. Tapos parang pagka may nakasalubong ka, mapag-iisip ka eh, baka mukhang masamang loob, mga gano'n. <laughs> Lalakad ka doon papunta sa may SM North kasi nandun yung sakayan. So yun, pagpunta ko nga doon, doon na ako maghahanap ng ano, ng mga ano, yung sakayan papuntang Circle C, yung sa may Congressional. Jeep yun na papunta ng Congressional. Ano, sandaling biyahe na lang yun. Pero ang problema mo nga doon, napakainit. At talagang pagka yung, di ba, mainit, pawis na pawis ka, galing Guadalupe, ay ano, Guadalupe, tapos mag-MRT ka, mapapawisan, matutuyuan ka. Dapat, kaya lagi ako merong ano, yung good morning towel, nilalagay ko sa likod ko. Tapos paglabas mo ng MRT, lalakad ka, tapos magji-jeep ka na naman, pawis ka na naman. Bago ka pa makapunta sa ano, mo, trabaho mo, ano ka na, hapo ka na. <laughs> Hindi ka lang amoy araw, amoy pawis ka pa. <laughs> Kaya ang ginagawa ko niyan, lagi ako may pamalit pagka pumapasok. Eh di, yun. Tapos pagpunta ko dun sa Circle C, ano na eh, syempre chinek ko muna yung mga ano, yung kung may nagbago ba, ganun. Pagbaba ko dun sa ano, sa Circle C na mall, wala na nga dun yung ano, yung hinahanap ko, yung ano, yung binibilhan ko na sila ate, yung binibilhan ko ng kape pagka kunyari magbe-break time, mga ano 30 minutes break ganyan. Ang ginagawa ko kasi, lalabas ka, bibili lang ako yung kape, yung mga alam mo yung tig sasaan, 12 yata yun, 12 pesos na kape na nakakap na, tapos yung instant coffee lang. Tapos yun, pakape-kape ka lang, tatambay ka sa mga ano, sa may pintuan dun ng mall, ganun. <laughs> Ganun lang yung trabaho ko dun pagka ano, edi hinanap ko, wala na sila, sarado na. Ewan ko eh kung ano, kung umalis na ba sila doon o baka sarado lang sila nung time na yun. Hindi ko alam kung anong araw pumunta nun eh. Pero weekdays yun eh. So yun, pagpunta ko doon, chinek ko kung meron pa akong mga kakilala. Wala na masyado akong mga kakilala doon. Tinanong ko yung mga ano, mga dicer doon, sabi ko, sila ano, sila Ate Michelle, yung mga doon yung mga kasama ko, sila, sino ba yun? Sila Archie, sila yung mga ano ko doon eh, sila Jen. Wala na sila doon. Sabi nung isang ano, wala na pala yung Robina doon, wala nang Robina Farms. Ang naiwan na lang doon yung ano, Savers, saka Monterey, Magnolia, yung ano na lang doon, yung store doon. So, sabi nila, wala na, tinanggal na yung Robina rito, iniwan na lang yung Savers. Kasi yung Savers parang, Savers saka Robina, parang ano sila, parang iisang, ewan ko kung iisang kumpanya ba, ganyan. Tinanggal na rin yung Robina. So, yun, paglabas ko, siyempre, masama loob ko, wala na yung mga kasama ko. Paglabas ko, tinignan ko yung pinagtatambayan namin ng ano, yung sa pagka nagbe-break kami. Yun, nakita ko si Kolokoy, si Ate Nyo. <laughs> Nalimutan ko yung pangalan. <laughs> Ano yun, halos kasabayan ko yun sa pagpasok sa ano, sa trabaho doon. Sabay kami nag-butcher. Pero ngayon ano na siya, team leader na siya doon sa TL na siya doon sa Monterey. Eh, yun, kwentuhan, kwentuhan, sabi niya. Oh, nagkikwentuhan nga kami yung ano pa, nung nandun pa ako, sabi ko, naalala ko pa yung mga unang araw ko doon, kikwentuhan lang kami, tinuturuan niya ako kung paano, kasi karamihan naman kasi doon mga frozen lang. Basta tinuturo niya lang sa akin yung mga basic, kung paano humawak ng kutsilyo, kung paano maghasa, ganun. Sabi niya sa akin, oo nga, eh, buti nga ikaw nakatakas ka na sa ganito. Sabi ko sa kanya, eh sabay, di ba sabay lang tayo, nag-uusap pa nga tayo, kunyari magtatapon ng basura, ganyan. Yun yung kabiruan ko lagi, yung pagka nag-ano kami, pagka walang tao, nag-ano pa kami, nagshooting-shooting pa kami. Kung sino yung makarami ng shoot, yung basta naglalaro lang kami ng kung ano doon. Laging pustahan namin magpapakape.
<laughs> Sabi niya, buti nga ikaw nakaalis ka na eh. Sabi niya, sabi ko sa kanya, ba't kasi ikaw hindi ka pa mag-apply, hindi ka pa mag-try? Eh ano nga, tinatarget niya raw, kahit saan daw naman, ano, Poland daw gusto niya pupuntahan. Kaya sabi ko, oh, i-try mo lang para ano, medyo lumaki yung kinikita mo. Kaya ano, makakatulong din yun sa buhay talaga pagka ano, sabi niya, oo nga eh. Kaya nga buti nandyan ka, sabi niya, para nakikita namin yung progreso ng buhay ba. Kung ano yung mga dapat gawin, ganun, sabi ko sa kanya. Basta pagka merong mga tanong, ano, sabihan mo lang ako. Ano, bigyan kita ng mga advice kung paano yung mga gagawin. Eh yun, konting kwentuhan, umuwi na rin ako. Tapos ganun uli yung biyahe ko noon pagka yung galing sa store namin na dati na luma. Ano yun, dalawa kasing store ko doon. Yung Circle C saka yung Easy Mart sa may Project 6. Hindi ko na napuntahan yung sa Project 6 kasi ano, magji-jeep pa ako eh. Nung time na yun parang mga alas 4 na, mag-aalas 5, magta-traffic na nung time na yun. Kaya ginawa ko, umuwi na ako. Pero meron pa akong isang pinupuntahan doon. Robina rin ako doon pero iba rin yung uniform. Kaya MWF, nasa Circle C ako. Tapos yung MWF saka Sunday yata. Ay hindi, Sunday pahinga ko. Tapos TTHS, doon ako sa Easy Mart. Iba rin yung uniforme doon. Tapos maliit, mas maliit yun na ano, na parang ano siya, parang yung hiwalay na store lang siya na ano, Easy Mart nga yung Easy Mart. Hindi ko na siya napuntahan eh. Kaya lang, ano, hinahanap nga ako ng mga kasama ko. Sabi eh, ano raw, hindi ka naman lang bumisita. <laughs> Eh, nung time kasi na yun, wala, hindi na ako nakapunta eh. Tapos, ang uwi ko nun, ano, maglalakad ako papunta sa may, ano, sa may circle. Alam niyo sa circle sa may Quezon City, doon ako mag-aabang ng bus hanggang Guadalupe na yun. Kasi pagka uuwi kami, mga bandang alas 12 na yun ng, ano, ng madaling araw. Eh, ano, hihintay lang kami ng bus doon. Tapos saka dapat wala kang dala-dala kasi baka matsyempuhan ng mga hold up, ganun eh. <laughs> Ano yun, biyahe yun hanggang Guadalupe. Tapos, mabilis na lang yung biyahe no kasi madaling araw na eh. Tapos yun, jeep na naman pa, ano pa. Ganun yung araw-araw na routine ko pagka pumapasok dati sa ano, para lang makakuha ng experience pa punta rito sa Canada. Lahat yun, ano, lahat yun ginawa ko na, ano, na wala. Eh, wala naman tayong magagawa eh. Kasi para makakuha ng experience, talagang tsinaga ko na yung ganung ano, routine. <laughs> Pero ayos naman, kita nyo naman, nandito na tayo sa Canada, di ba? Tapos sabi nga ng mga kasama ko sa ano, yung mga nakita ko na ano, sabi, buti ikaw, nakukuha mo bumisita sa mga lumang ano, lumang mga store mo. Sabi ko kasi sa kanila, eh ano eh, ano ba to? Kailangan, maganda naman na bumisita rin sa inyo kasi syempre kayo yung ano eh, kayo yung tumulong sa akin dati na nagturo kung paano yung mga ano, kung paano yung mga gagawin, mga cut ng baboy. Saka syempre sila yung mga nakasama ko ng mga ilang taon din para Mga naging kaibigan mo na rin, yung iba nga dyan, naging inaanak ko yung mga anak nila, ganyan. Kaya sabi ko sa kanila, talagang hindi ko kayo kakalimutan. Eh, pinuntahan ko sila, sabi ko, break tayo. Tapos break, kain, nag-iano ko, kain. Lahat sila pinuntahan ko, pati yung mga nasa may, ano ba yung California Gardens, pinuntahan ko rin sila. Tapos yung nasa may, yung sa Robinson kasi wala na akong masyadong ano dun, wala na akong kakilala. Pero pinuntahan ko pa rin. Kaya, yun naman, okay naman yung nangyari. Kaya, kung ako sa inyo, pagka yung, kunya, yung mga nag-a-apply, puntahan nyo lang yung mga ano, yung mga supermarket, Tanungin nyo yung mga andun, yung mga merchandiser kung saan yung opisina nila at kung meron silang opening. Ganun yung ginawa, ay ano, ganun yung pwede nyong gawin. Kasi sa ngayon sa online, mahirap na mag-apply eh. Saka hindi naman lahat naghihingi ng mga ano, yung mga kailangan pa, yung mga ano, yung merong mga certificate, ganun, hindi. Pwede kayo pumunta doon at magtanong. Hindi naman lahat ganun kahigpit sa ano, sa experience na yan kung gusto niyo magsimula na, no. Yun. Nagkwento lang ako at mamaya papasok na ako sa trabaho, i-edit ko pa ito, no. Oh, sige na, yun lang. Like, share, subscribe, mga ganun. Sige na, paalam.